Ko, katawan, kanang, kanang paa, manhid.
Uubusin ang pera mo niyan.
Hindi ko ma, hindi ko mabuhat, hindi ko mailakad.
Ang mahal ng insulin, hindi ka naman senior. Pag senior ka, may twenty percent.
Nailakad ko pero hindi maayos.
Kasi ako tagabili ako ng insulin.
Saka itong dalawang kamay ko parang walang pakiramdam.
Yung insulin na tig seven hundred, nabibili ko lang ng five hundred ninety-nine.
Mimay na mimay. At parang, ano tawag doon, manhid.
Malaking discount. At saka, pagka may insulin na, bakit pagsasabayin pa ng napakaraming gamot?
At hindi ako makalakad ng walang, walang aalalay.
Ano pakiramdam mo? Pag minsan, para kang uh, blurred ang paningin.
Pero nakakatindig naman ako. Kaya lang yung paglakad
Mm.
Pero ang sugar mo, laging two hundred.
ko, hindi normal. Hindi. Uh, ito pa, hindi ko mabuhat, kaya pa. Tsaka,
Bumabagsak talaga yan.
Sige po tayo, tayo mananawagan ha.
Ito mo sabi ko kay sister,
oo, sige.
Sige po.
mag-chocolate ka pagka, ano, pero subukan mo magbawas-bawas sa gamot pa konti. Mag-focus sa gamot. Sobrang focus sa gamot. Alam mo yung iba, hindi na, yung ibang may insulin, hindi na nga naggagamot, insulin lang.
Ha? nine sixty. nine.
Kasi merong insulin. Napaka, ang insulin pa naman, pag itinurok mo, ang bilis ng epekto.
Ayan. Ah, hello po, hello po mga kababayan, mga kasuki natin dyan.
Alam mo ba mas delikado ang nabagsak ang sugar, comatose ang abot?
Ngayon po ay tulad po ng sinabi ko, nung Saturday sa live, meron po tayong mga may sakit na nangangailangan ng ating tulong.
Malaki pinayat mo. Hindi pa kasi puro gamot na. Mapapayatin ka talaga.
At narito po ako ngayon sa Branyas upang ipakilala sa inyo si Tatay
Mapapayatin ka ng gamot. Sobra, sobrang ano. Ang ganda-ganda na ng Nung ini naturukan
C J Marquez,
C J.
ng insulin eh, ah.
C J Marquez po, siya po ay mayroong
Nabagsak kasi ang nababagsak.
uh, prostate,
sakit na prostate, prostate po na umaasa po ng tulong at um, siya po ay nangangailangan ng bag, yung
Ang alin no? Puro yan.
urine bag,
Maapektuhan na ang kidney niya.
your urine bag po at saka mga
at saka
Maapektuhan sa'yo ang
gamot,
gamit, catheter, ah, polycatheter.
kidney. Magbawas-bawas ka.
mga polycatheter daw po at mga gamit, gamot, yung sakit po niya.
Bawasan mo yung gamot. Metformin at saka ano pa isa pa?
Pakita mo nga tatay.
Ah, magkala.
Ito po. Ayan.
Mga
Ayan.
may sakit kasi. May
Ah, uh, itong, ka, itong catheter nito mostly kailangan mapalitan twice, uh, every second week.
Nag-ano siya ng mga may sakit. Puro merienda.
Ayan. Si tatay po ay lumalapit sa inyo, sa ating mga kababayan, na yung po kanyang catheter at urine bag ay nangangailangan po every two weeks na mapalitan.
Vlogger yun. Ah, ano ang ano mo, drinking?
Kaya po kami ay kumakatok sa inyong mga puso na alam ko po naman na mga Pinoy ay may pusong matulungin.
Tapos sa gabi? Yung insulin sa'yo, isang linggo lang. Paano insulin
Kaya sa mga oras na ito po, Panginoon, ay nandito kami sa Branyas. Una sa Panginoon kami lumalapit na gumamit siya ng tao para kay tatay.
Tapos nagda-diet ka pa.
Dahil nangangailangan po siya ng mga kailangan niya sa urine bag, saka po mga gamit niya sa catheter, para po maibsan naman po yung kanyang Iniisip sa araw-araw at mabigyan, maipadama din po natin sa kanya ang ating pagmamahal bilang isang kapwa na sabi nga po ni Lord, kung mahal natin ang Panginoon, kailangan mahalin natin yung ating kapwa.
Papayatin ka talaga. Mamayat ka.
At sa pamamagitan po ng inyong pagmamahal at pagbibigay ng tulong sa kanya, siya po ay ating madadamayan at maipapadama natin ang ating pagmamahal sa kanya. Kaya sa mga kababayan ko dyan, sa mga may mabuting kalooban na willing po na magbigay kay tatay ng kanyang pangangailangan, umaasa po kami na tutugon po kayo sa aming panawagan ngayong, ngayon sa mga oras na ito. At mm, kung sino man po yung may gusto na magkaloob kay tatay, i-P M nyo lang po ako at ibibigay ko po sa inyo ang aking GCash number para sa ka-, kay tatay.
Meron kasing ganyan doktor.
Anong pangalan pala?
Siger Marquez.
Kay Tatay C J Marquez, na siya po ay nangangailangan ng urine bag at catheter. Kaya po,
Every, every second week
every second week daw po yon.
ay nasa kailangan mag ano ko sa hospital, sa Greg Hospital, at uh, magpa-check up sa doktor na, pa, na, na magpapalit ng catheter.
Ayun po, every two weeks daw po siya ay pumupunta sa Greg Hospital para ipa-check up ang kanyang urine bag at ang kanyang mapalitan.
Mapalitan
Kaya po kami umaasa sa inyo mga kababayan, mga kaibigan namin dyan. At alam ko po na ang inyong puso ay may pusong matulungin. Kaya hindi po natin kayang tiisin si Tatay Joaquin. Yes, si C J.
Siger
C J Marquez.
Uh, pwede magsalita, pwede ako magsalita.
Ayan.
Uh, sa lahat po ng makaka, makakabasa nito, sa, sa lahat po ng maka, makakapanood, taas puso po akong lumalapit sa inyo sa pamamagitan ni Sister Jaime, sa, sa pamamagitan po ni Sister Noemi, na sana po ako po ay inyong matulungan dahil ito pong karamdaman kong ito, almost fifteen years na po akong ganito at uh, hindi naman po ako pwedeng uh, mag, hindi magpapalit ng catheter every second, every uh, second week dahil nga po maaaring ako ma-infeksyon at ito na ang magiging sanhi ng aking malubhang karamdaman.
Uh, kakarin, makakapanood. Noemi. Noemi.
At sa uh, last po na nag-confine ako sa doktor, na sinabi po ng doktor na pwede lamang po akong gumaling kung ako magpapa-M R I at maoperahan. Kaso dala po ng aking pangangailangan, dala po ng aking kahirapan, ay wala po akong sapat na halaga para ma masunod ko yung pinapayo po ng doktor sa akin. Kung kaya't ako po itaas pusong lumalapit sa inyo sa pamamagitan po ni Sister Noemi.
Okay.
Maraming maraming pong salamat at ako po sana ay inyong matulungan.
Okay.
Okay po, ayan po. Na, narinig niyo po yung panawagan ni Tatay. Siya daw po ay kailangang maoperahan sa pamamagitan ng M R I.
Metformin? Yung wala, yung bago kumain.
Kaya kami po ay nananawagan po. Sana po ay buksan niyo ang inyong puso para kay Tatay at matulungan natin siya sa gamot or kung mayroon po sanang maka-sponsor na magpapa-opera sa kanya para naman po siya ay maka, makaramdam ng maayos at gumaling na po siya sa kanyang karamdaman.
Ay, hindi, okay lang yun. Okay lang yun. Pero, yung, yung uh, gamot mo sobrang dami. Dapat eh, ano, ang taas yung mga ibang mga kakilala ko, tinitigil na insulin eh. Pero mo, subukan mo. Subukan mo. Unti-unti, bawas.
Ito po ay five years?
Di ba sabi nagbawas ka na
Ah?
Five years?
dati, thirty. Ano sabi ng doktor, bawasan?
fifteen years na po akong ganito.
Ayan, fifteen years na daw po siyang ganito, kaya nangangailangan po talaga siya ng inyong tulong.
Pakiramdam nun, eh, si sister nyo, ilang tatlong araw ko dati
At bilang isang uh, followers ni God, ginagawa ko po ito para kay Lord at kay Tatay. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyong lahat at sa lahat po ng nanonood at makakapanood nito. Maasa po kami ng inyong pagmamahal at tulong kay Tatay. Salamat po, bye-bye.
Marami.
Sister Anay.